Tungkol sa tax o buwis. Ang mga buwis sa Japan ay ginagamit para sa mga sumusunod na bagay. Pagpapaunlad ng infrastruktura tulad ng mga kalsada at pagtatapon ng basura. Kaligtasan at seguridad para sa mga pulis, bumbero at iba pa. Ang pagpapalaki ng mga bata sa paaralan, nursery, school at iba pa. Ang tulong panglipunan tulad ng kapakanan at kalusugan at kalinisan. Ang Japan ay may iba't ibang uri ng buwis. Buwis sa lungsod at prefectural, buwis sa fixed asset, buwis sa kita, buwis sa pagkonsumo at iba pa. Dito ay ipapaliwanag ang buwis sa lungsod at prefectural. Ang city and prefectural tax ay isang buwis na kinukwenta batay sa iyong kita noong nakaraang taon. Sa ika-isa ng Enero, ang mga nakatira sa Sagamihara City ay magbabayad. Ang halaga ng buwis ay ibinabase batay sa iyong kita para sa nakaraang taon. Aabisuhan ka namin tungkol sa halaga ng buwis na babayaran sa panahon ng Hunyo ng bawat taon. Maaaring kailanganin mo na ideklara ang iyong kita para sa mga nakaraang taon. Kung nagtatrabaho ka sa isang kumpanya, ibabawas ng kumpanya ang buwis sa iyong sweldo at babayaran ito. Kung mayroon kang kita maliban sa iyong sweldo o hindi mo ito maibawas sa iyong sweldo dahil sa pagretiro at iba pa, kakailanganin mong bayaran ito ng sarili. Kapag ang payment slip ay dumating sa iyong bahay sa bandang Hunyo, mangyaring pumunta sa isang convenience store o bangko at magbayad gamit ang slip ng pagbabayad. Maaari kang magbayad ng para sa isang taon sa isang lump sum o hatiin sa apat sa pamamagitan ng installment sa panahon ng Hunyo, Agosto, Oktubre at Enero. Kapag umalis ka sa Japan, maaari kang kailanganin mo na kumpletuhin ang mga pamamaraan para sa buwis. Ang mga pamamaraan ay maaaring kumpletuhin sa City Hall. Punto. Point. Kung hindi mo magawang ibawas ang buwis mula sa iyong sweldo, mangyaring bayarin ito sa City Prefectural sa isang convenience store o bangko. Kung mayroon kang hindi naiintindihan, mangyaring magtanong sa City Hall. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.